Good morning, good morning, good morning guys sa inyo. May gagalain ako ngayon. Siyempre, hindi ko makakalimutan yung gamit ko. Gamit ko sa paggugupit. Kasi yung gagalain ko, pinuntahan ko na dati yan. Surprise na lang. Pero kung dadalhin kong gamit, ito lang. Kasi hindi ko sigurado kung magugupitan ko siya. Tsaka ito, isang gunting na maliit. Tsaka isang labaha. Yan, isang labaha. Tsaka siyempre di mawawala yung suklay. Ito na lang ang gagamitin ko. <laughs> So guys, kita kits. Sana magupitan ko ngayong araw. So guys, samahan niyo ako hanggang sa matapos. Gagala na ako. Pero yung gala ko hindi lang ride. Siyempre, ito pa rin dadaanan ko. Ayan. Let's go! Dahil si wala, gagala na naman. Ayan, umpisa na naman tayo ng gala. Woo! Sana, pagdating ko doon, okay yung mood niya. Yan. So guys, let's go! Guys, umpisa na tayo. Bilisan lang. Dito, dito. Parang malinis rin ngayon, ano? Kaya sa mamaya, kaya may time ako mamaya. Dahil yung nagkagupitan niya. Mga napili ko rin yung tao. Kasi may balak talaga ako. Kaso ito ko na ako. Basta
Late night spaces, all our friends you and me. Love these places, just like how it used to be. And we won't be going home. So long, so long, I know I won't be all alone. My own, I'm feeling like right now. I wish you were here with me.
'Cause right now, everything is new to me. You know I can't fight the feeling, and every night I feel it. Right now, promise you
Try natin, parang pugi-pugi. Oo. Ano naman, gandang lalaki. Ayan guys, pugi-pugi na si Betong. Ayan. Oh, diba? Gandang lalaki, parang ano lang. Gandang lalaki, iba na itsura. Bumata na tayo, no? No? Betong, no? So guys, pauwi na ako. Yun, uuwi ako ngayon masaya dahil may isa na naman akong napasaya. Ayun. So, let's go. Ayan, pauwi na ako. Ayan, magbabike lang din siyempre. Talaga. Ayan. Doon ako masaya. O, hindi, gawin natin ang lahat. Kasi doon tayo masaya. Nakapagpasaya na tayo ng isang tao. Pag uwi mo, masaya ka pa din. Siyempre. Ayan, malapit na tayo. Ayan, malapit na, malapit. Ayun, nasa Tabang na tayo. Tabang Looban. Malapit na. Ayan. Ah, di ba? Oh, ayan na nga, papasok na ako dito sa amin. Ayan, yung mga talipapa. Diyan ako namimili. Ayan. Diyan ako bumibili ng ulam. So guys, malapit na tayo. Dito lang ako sa kabila dumaan. Ayan, hanggang sa katapusan na ito. Ayan, isasama natin to. Ayan. Ayan. Isasama natin yung mga mamimili dyan. Ayan. Wala silang kaalam-alam na binibidyo ko sila. Ayan, makikita na lang nila yan pagka sinearch nila yung ano ko, channel. Ayan. Okay, nandito na tayo. Kakaliwa na tayo. O, di ba? Ganun lang. O, tapos na. Tapos na ang aking mission. Yan, tapos na ang aking mission. Nandito na tayo sa aking bahay. Okay. O, di ba? O, yan guys. Ito na nga. Nandito na ako. O, di ba? Tatanggalin na natin yung ating uniforme. Pati yung camera. Yan, pati yung microphone ko. Kasi tinago ko talaga to para hindi mahalata ni Betong na may mic ako. Tsaka yung camera, medyo itinabi ko ng konti para hindi kita. Pero bandang huli, nalaman din naman niya. So, yun guys, maraming maraming salamat. Ayan, ito na ang gamit ko, labahan. Tsaka, buo pa rin yung mga gamit ko, nandito pa rin. Hindi siya nagwala. Kung nagwala yun, hindi nasaksak ako. Tsaka yung mahiwagang spray. Tsaka ito. Magaling magtago yung camera ko. Oh, ayan. Saan, saan, saan? Ay, gunting ko, gunting ko. Ayan. Yan, gunting ko. Ay, tumusok, tumusok. Yan. Ayan, gunting ko, buo pa.
Siyempre. Ito, may karga pa. Ayan. Panglalabas ko. Ayun, yung guantes ko, hindi ko nagamit. May dala pang pera. Kasi yung binigay kong pera kay Betong, kunti lang. Kasi wala tayong gaanong budget. So, yun guys. Maghubad na ako ng aking damit. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.